Sa mundo ng mga tao ay mapapadpad nga itong si Pirena kasama nga ang kanyang gabay na duwende, ang kanyang matalik na kaibigan. Tinuturuan siya nito na kailangan palitan niya ang kanyang kasuotan nang sa ganun aayon ito sa mundo na iyon at hindi siya mahirapan na maghanap sa kanyang hadi. Ito nga ay mapapansin ng tendera na tila nababaliw nga itong si Pirena. Hindi kasi nila makita na may kausap ito. Tanging siya lang ang nakakakita sa duwende, kaya napagkamalan tuloy siya na baliw nagsasalitang mag-isa. Kanina pa siya, tila may kausap ayon sa tendera. Maganda umano siya ngunit tila may saltik sa pag-iisip.
Mas lalo
Pangang naalarma ang naturang tendera dahil matapos kang suotin ni Pirena ang ukay-ukay na paninda niya ay bigla na lamang itong aalis. Nawala sa isip niya at hindi rin kasi niya alam na ang kabayaran noon ay pera. Wala siyang dalang pera. Mabuti na lang at sinabihan siya na kailangan merong kapalit ang kinuha niyang damit. Kung hindi ay magagalit ang tendera sa kanya at hindi siya mapapayagan na paalisin ito. Kaya naman tinulungan siya ng kanyang kaibigan. Binigyan siya ng maliit na ginto bilang kapalit sa naturang damit na kinuha niya. Subalit napagkamalan pa nga siyang scammer at hindi ito agad naniwala sa kanya na totoong ginto ang kanyang binigay. Kaya hinarang pa siya. Kaya naman hindi na natiis ni Pirena at umiral na nga ang kanyang kamalditahan. Muntik na nga niya balian ng buto ang naturang tendera. Kaya naman nawala na tuloy ang pangamba at pagdududa ng naturang tendera at pilitan ngang nakaalis itong si Pirena. Samantala, ito namang si Terra ay patuloy na nahihirapan pagkat ang kanyang lolo ay patuloy na nakakulong. Gusto man nila itong ilabas, subalit kapalit naman nito ay malaking halaga. Wala silang ganong kalaking pera kaya nag-aalala si Terra kung papaano na makalaya ang kanyang lolo. Lalong-lalo na at nahihirapan ito sa loob, matanda na siya.
hindi pa
Matanggap nga nitong si Terra ay walang kasalanan ang kanyang lolo, bakit ito pahihirapan ng ganon-ganon? Malulupit ang mga tao. Kaya naman na uh, instead na malungkot ng malungkot itong si Terra, binabaling na lamang niya ang kanyang atensyon sa pagsagip sa mga mapapahamak na mga tao. Naturingan na tuloy siya na isang superhero sa kanilang lugar. Marami nang nakakakilala sa kanya. Maging itong si Emil alam na ang tungkol sa Sangre. Sangre ang di malaman ng lahat ang tungkol sa tunay niyang pagkatao.
nga hindi
Tanging Sangre na pangalan lamang ang kanyang nasambit ng mga tao ay nagtanong sa kanya kung sino siya at ano ang pangalan. Sangre kasi ang sinabi ng kanyang ina na iniwan na ng kanyang ina na si Danaya. Naging maugong nga ang pangalang Sangre sa barangay na iyon. Kaya naman si Pirena ay hindi na rin nahirapan na hanapin pa ang kanyang hadeya na si Terra. Dahil alam naman niya na walang ibang Sangre sa mundo ng mga tao na naligaw kundi ang kanilang pamangkin na si Terra. Isang tao ang maghahatid sa kanya sa kanya roroonan nga nitong si Terra kung saan sasabihin nga niya na may isang Sangre. At sa pagkakataong yun, nakakasigurado na nga si Pirena na wala nang ibang tinutukoy ang naturang tao na sumisigaw.
Kundi ang matagal na niyang hinahanap-hanap na Hadea. At hindi nga siya nagkamali dahil sa unang tingin pa lamang niya, wala na ngang duda, anak nga siya nitong si Danaya.